Alam mo ba na may isang teorya na nagsasabing bago pa man maitala ang kasaysayan, may dumating na isang napaka-advanced na lahi mula sa kalangitan na siyang unang nagtayo ng sibilisasyon dito sa mundo at ayon sa mga sinaunang kasulatan, sila rin daw ang mga tunay na gumawa ng mga pyramid na hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa mga siyentipiko kung paano ito itinayo. Welcome sa World Mysteries File Channel at ngayon ay sisimulan natin ang isang malalim na paglalakbay sa kasaysayan ng mga Annunaki. Sa nakalipas na libu-libong taon, nananatiling isa sa pinakamalaking misteryo ng sangkatauhan ang pinagmulan ng mga pyramid at ang kwento tungkol sa mga Annunaki. Ayon sa mga ancient Sumerian text, ang Annunaki ay tinawag na "those who from heaven to earth came" at sinasabing sila ang nagdala ng kaalaman sa matematika, agrikultura at astronomiya sa mga unang tao. Hindi lamang sila mga Diyos sa paningin ng sinaunang tao, kundi maaaring sila ay mga nilalang mula sa ibang planeta o ibang dimensyon na bumisita sa mundo noong unang panahon. Ang Sumer ay matatagpuan sa sinaunang Mesopotamia, ngayon ay kilala bilang Iraq at tinaguriang Cradle of Civilization. Dito umusbong ang unang organisadong lipunan na may sistema ng batas, agrikultura, kalendaryo at pagsusulat gamit ang cuneiform. Sa mga tabletang luwad na natagpuan dito, nakasulat ang mga kwento ng mga Diyos na bumaba mula sa kalangitan, kasama na ang mga Annunaki. Itinuturo ng ilang iskolar na ang mga tala na ito ay maaaring base sa totoong pangyayari, habang ang iba naman ay naniniwalang ito ay simbolo lamang ng kapangyarihan at kaalaman. Kung pag-uusapan ang pyramid, agad na pumapasok sa isip ang Great Pyramid of Giza sa Egypt na hanggang ngayon ay itinuturing na isa sa Seven Wonders of the Ancient World. Ang bawat bato nito ay tumitimbang mula 2 tonelada hanggang 80 tonelada. At ang alignment nito ay halos perpektong nakaayon sa mga direksyon ng kompas at ilang bituin sa Orion constellation. Ang tanong, paano ito nagawa ng mga sinaunang tao kung wala pa silang modernong teknolohiya gaya ng cranes o heavy machinery? May ilang mainstream theories gaya ng paggamit ng ramp system at manpower, subalit maraming eksperto ang naniniwala na imposibleng makuha ang ganitong presisyon ng walang advanced na kaalaman. Kapansin-pansin na ang disenyo ng pyramid ay hindi lamang makikita sa Egypt, kundi pati sa Mesopotamia, Mexico, China at iba pang bahagi ng mundo.
Mayroong ziggurat sa Ur na kahawig ng step pyramids ng Mayan at Aztec sa Central America. Ang pagkakapareho ng mga estruktura sa iba't ibang kontinente ay nagbibigay daan sa ideya na maaaring may iisang pinagmulan ng kaalaman at teknolohiya na ipinasa sa iba't ibang kultura. Isa sa mga teorya ay ang mga Annunaki ang nagdala ng blueprint para sa ganitong uri ng monumental architecture. Ang ilan sa mga teorya ay nagsasabing ang mga Annunaki ay nagdala ng teknolohiyang lampas sa kakayahan ng tao noong panahong iyon. Posibleng gumamit sila ng vibration technology o sound frequency lifting methods upang mabuhat ang mga dambuhalang bato. May iba ring haka-haka na baka ginamit nila ang tinatawag na anti-gravity devices upang mailagay ng eksakto ang mga block. Ang lahat ng ito ay walang opisyal na ebidensya, subalit patuloy na pinagdedebatehan ng mga researcher at enthusiast sa buong mundo. Isa sa mga pinakakontrobersyal na interpretasyon ng Sumerian tablets ay nagsasabing ang mga Annunaki ay nag-eksperimento sa genetic engineering upang lumikha ng mga modernong tao. Ayon sa kwento, kailangan daw nila ng manggagawa para sa kanilang pagmimina, kaya pinagsama nila ang kanilang DNA sa DNA ng sinaunang hominids. Ang resulta raw ay ang Homo sapiens na may kakayahang mag-isip at magtrabaho para sa kanila. May kahawig itong ideya sa ilang religious texts gaya ng kwento ng mga Nephilim sa Bible. Ayon sa aklat ng researcher na si Zecharia Sitchin, ang mga Annunaki ay nagmula sa planetang Nibiru, isang celestial body na may elliptical orbit na dumadaan malapit sa Earth every 3,600 years. Bagamat hindi kinikilala ng mainstream science ang pag-iral ng planetang ito, may mga gravitational anomalies sa outer solar system na nagbibigay ng kaunting posibilidad na mayroong hindi pa natutuklasang planetary body. Maraming siyentipiko at historians ang naniniwalang ang mga Annunaki ay bahagi lamang ng mitolohiya ng Sumer at simbolo ng mga natural na puwersa at kapangyarihan ng kanilang mga hari. Ngunit kahit ang mga skeptics ay umaamin na maraming tanong sa kasaysayan ang hindi pa rin lubusang nasasagot, lalo na pagdating sa kung paano naitayo ang mga monumental structures sa iba't ibang bahagi ng mundo na halos magkapareho ang disenyo at astronomical na alignment. Kung totoo ang mga teoryang ito, ibig bang sabihin ay hindi tayo ang unang advanced civilization sa Earth? At kung bumisita sila noon, may posibilidad bang bumalik sila sa hinaharap? At kung bumalik sila, ano kaya ang magiging epekto nito sa ating modernong lipunan? Ito ang mga tanong na patuloy na magbubukas ng diskusyon at magpapanatili sa misteryo ng mga Annunaki na buhay sa isipan ng mga tao. Kung gusto mo pang matuklasan ang iba pang misteryo ng ating mundo, Mag-subscribe ka na sa World Mysteries File Channel. I-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod nating malalim na pagtalakay sa mga misteryo ng kasaysayan.